Inaantok ka din, Trish? Ay, hindi. Sayang, magjo-joke na sana ako. Inaantok ka eh.
Sige na, joke na.
Bakit maputi? Bakit maputi ang manok sa tinola? <laughs>
Bakit?
Okay, search natin. <laughs>
Maputi ba yung manok sa tinola?
Oo.
Bakit maputi ang manok sa tinola?
Bakit sa ibang sa ibang luto ba hindi? Yellow. May black, yellow.
Bakit nga?
Hindi pa kayo nahuhula eh.
Kasi hindi siya prinito.
Mali.
Kasi matino siya.
Ah?
Tino ba?
<laughs> Mali.
Tinola.
Ah,
Ano?
kasi may sabaw siya.
Mali.
Dahil sa papaya!
Tama. <laughs> Tama. Galing ah.
Uy, bakit may pap... Pwede namang sayote ah.
Ba't puti yung papaya?
Sorry ka
Dahil nga sa
Ano ba yun?
na may papaya.
papaya.
Si, sinong tangang maglalagay ng prutas sa, sa tinola?
Bakit may prutas ang tinola?
<laughs>
Bakit papaya?
Bakit papaya? Ako kasi ano eh.
Papaya soup. <laughs> Kaya maputi.
Ano, yung orange o yung green?
Sayote.
<laughs>